Samantala mga kabrigada, ipinag-utos naman ng Land Transportation Office or L T O ang siyam na pung araw na suspensyon sa lisensya ng driver at kilalang social media personality na si Norman Mangusin aka Francis Leo Marcos o F L M matapos po itong lumabag sa ilang batas trapiko. Kasunod po ito ng pagkalat sa social media na isang video kung saan makikitang minamaneho ng vlogger ang isang sasakyan gamit ang diumano'y pekeng plaka. Ayon pa sa L T O, kita rin daw sa video na hindi nakasuot ang vlogger ng seatbelt at gumagamit pa ng cellphone habang nagmamaneho. Sa pahayag ng L T O, naglabas din sila ng show cause order laban sa vlogger at pinadadalo ito sa isasagawang hearing sa L T O Intelligence and Investigation Division sa East Avenue, Quezon City. Pinagsusumite rin ito ng isang paliwanag sa loob ng tatlong araw kung bakit hindi siya dapat masuspende at tuluyang kansilahin ang kanyang lisensya dahilan sa mga kasong failure to attach authorized motor vehicle license plate, mandatory use of uh, seatbelt, distracted driving, reckless driving, and improper person to operate a motor vehicle. Sa huli, binigyan din ni uh, L T O Chief Assistant Secretary Markus Lacanilao na hindi titigil ang L T O sa pagsuspende ng lisensya ng mga pasaway na driver.